Hello mga sisi! Hello mga kasari! Ganda ng headband ko. Ang ganda ni Ate Rose ninyo. Ito yung attire ko ngayon. Yan! Sexy yarn! Sexy ang matanda. <laughs> Kung magtanong kayo or kung nagtaka kayo, bakit ganito yung attire ni Ate Rose ninyo? Dito lang ako sa tindahan, pero bakit ganito yung attire ko? Gumawa kasi ako mga sisi. Gumawa. Ayan, nautal. Gumawa kasi ako ng greetings para sa GrowSari at i-upload ito sa TikTok. Ayan, makita nyo ang aking greetings sa GrowSari sa TikTok account ng GrowSari. Kaya mag-follow kayo doon sa TikTok mga kasari ha. Makikita nyo kami doon. Ayan, follow nyo kami sa TikTok. Yun, and kumusta pala kayo? Ngayon ay Lunes. Siguro dyan sa lugar ninyo, bising-busy na kayo. Pero dito sa amin, alam nyo mga sisi, dito sa amin, parang ano lang siya. Parang normal lang na araw. Ganyan lang talaga dito sa amin. Pero sige na lang kahit papano, kahit na normal na araw lang, may pumapasok pa rin na benta. May mga blessings pa rin na pumapasok. So wala tayong magawa. Kung ano lang yung meron, eh, ganito na lang. <laughs> This is life talaga mga sisi. Okay, so wala talaga akong paghahanda na bongga-bongga. Kung ano lang yung normal talaga na mga pamimili ko, yun lang, yun lang. Tapos may gidagdag lang pala ako yung mga, syempre magpapasko, mag New Year, nagdagdag ako ng mga ricados para sa mga salad, di ba? Yung mga pasta, halimbawa ma-short yung ating mga kapitbahay dito, yan, meron silang mabili dito sa atin. Yun lang, tapos nagdagdag ako ng kunting Nestle cream, hindi katulad noon na by box talaga. Yung aking mga cowbell dati is by box talaga mga sisi. Pero ngayon, pailan-ilan na lang kasi nga may GrowSari naman, MWF, pwede ako magpa-deliver. Kaya hindi na ako kumuha ng per box talaga. Before, kumukuha ako ng per box kasi nga nasa ano pa lang, nasa line of 1, halimbawa December 15, ayan, mag-grocery na ako kasi umiiwas ako sa napakaraming tao, kaya kumukuha ako ng per box. Pero ngayon na nandito na si GrowSari, ayan, hindi na ako kumukuha ng per box kasi tulad ng sinasabi ko, MWF, minsan nga Sunday may delivery si GrowSari. Ayan, yan yung napakagandang tulong talaga sa atin na may sari-sari store si GrowSari. Sa totoo lang talaga. Ayan, so ngayon is Monday. Kahapon ako nag-check out ha, isipin nyo yan. Kahapon na Sunday nag-check out ako. So ngayong Lunes may mga item ako na na-deliver from GrowSari. Yun lang. Tapos sa mga soft drinks namin, tulad ng nasabi ko, kung ano lang yung meron na available sa amin ng mga case na walang laman, yun lang talaga. Sa mga Red Horse beer, yun lang din. Hindi katulad noon na nag-a-add kami ng ilang case, 20 case, 20 case talaga yung dinagdag namin ni Kuya Dave para reserve.
Para sa Christmas at saka sa New Year. Hayaan nyo mga sisi, i-update ko kayo kung magkano talaga yung actual or magkano talaga yung benta natin. Ayan, kung same lang ba sa quota namin dito araw-araw or lalagpas ba. Abangan nyo yung vlog ko. Ano ko na talaga kung magkano yung benta namin. Hindi na siya isi-secret. <laughs> Diba? Madamot naman si Ate Rose, hindi niya sabihin kung magkano yung benta. Sige, sasabihin natin yung benta natin sa December 24 and this coming New Year. Sa ngayon, mga sis ko, ayan, hindi na ako pumupunta sa grocery pa kung may mga kulang-kulang. Magdadagdag na lang ako at mag-order sa grocery. Ayan, so sa mga chichirya natin, marami pa naman. Kunting share lang. Kasi Lunes ngayon, kailangan meron tayong upload. Ganda ng headband ko. <laughs> Ito yung binili ko. Bakit ano? Parang, wait lang. Ay, kaya pala parang hindi malinaw yung camera ko. Kailangan punasan. Pero napunasan ko <laughs> naman. Okay, anyway. Dito tayo. So, share ko lang sa inyo yung mga item na dumating from grocery. Ayan. So, nagkakahalaga sana yan ng, siguro aabot siya ng 5,000. Pero may mga item na out of stock. So, 4,000 lang ang nabayaran ni Ate Rose ninyo. So, yun lang. Ito lang yung mga item na nabili natin ngayon. Wala talaga akong preparation. Pero siguro kayo, busy-busy na, namimili ng mga per box-box na ng mga item. So, kunting pasilip lang sa mga hinihiwalay ko na ng mga item dito sa aking glass shelves. Medyo madilim. Wait lang. Si Kuya Dave, shout out! Ayan, nag-cellphone. Tapos dito tayo sa aking glass organizer. So, ito lang yung preparation ko. Hinihiwalay ko na lang. So, margarine. Tapos, meron tayong konting nata de coco lang. Tapos, meron tayong kaong. Ayan, ito lang. Tapos, Alaska crema. Mga ilang box lang ito. Tapos, orong natin. Dito tayo na part. Nestle cream. Ito lang yung Nestle cream ko. 2, 4, 6, 8, 10. Nasa 13 pieces lang or box ang ating Nestle cream. Tapos, sa Eden cheese natin, meron ako ditong 10. Pero doon sa box ng grocery, meron akong bagong order ngayon. And sa mga ano na naman, mayonnaise, Best Food. Kasi minsan maubusan yung ating mga suki. 6 na Best Food na malaki. Tapos 2 lang yung Lady's Choice ko. Kasi nga hindi naman ito talaga as in mabenta. Tapos ito, minsan may maghahanap din. So ito lang yung dito na part lang yung hiniwalay ko na mabenta. Mukhang mabenta. <laughs> Tapos dito na party, syempre yung ating mga Dinamihan ko na yung aking mga tomato paste. Ayan, tomato paste. Nagtaas na siya. Before benta ko nito is 20. Ngayon ginawa ko na siyang 23. Tomato sauce na maliliit. Ayan, ito. Hans pork and beans. Tapos tomato sauce na original tsaka tidbit. So nag-add din ako ng spaghetti sauce. Ayan, spaghetti sauce. Puno ito dito sa ilalim mga sisi hanggang sa likuran. Ayan, ito lang naman yung ano ni Ate Rose ninyo. Ayan, yan mga ganito. Ayan, same as usual lang. Wala talagang as in preparation. Ayan, si Kuya Dave na yung inutusan natin. Isang box ng pancit canton na spicy. Ayan na. So, ito Kuya Dave, sa gitna. Open.
Okay.
Oo. Kunting pasilip lang. Dahan-dahan, baka matamaan yung mga item. Hindi na natin yan mabenta.
Kainin.
Tapos, ayan, nag-add pala ako ng pansit canton. Iyan mo. Nag-add pala ako ng pansit canton. Ito, yung kulay orange. Tapos, chili mansi. Ako na. Ako na, yan na. Tapos, itong sito and cobra. Ano pa ba ito dito? Ito lang. Tapos, mga cubes. 4 cubes, kape. Kunting kape lang. Ayan, noodles pala ito dito. Yung ito ay sa ilalim binuksan ni Kuya Dave. Ay, kape. Baka matamaan ang kape. Thank you ka na talaga sa kape pag matamaan yan. Ayan. Ayan, crispy fry. Tapos kape. I-ano mo gud yung GSM pa, Kuya Dave, kung anong flavor ng GSM. Ayan, ayan. Orange. Nag-add na lang din ako sa grocery. Tapos mga kape na yan sa ilalim. Ayan, magic sarap. Okay, yan na lang, wag na. Tapos ito dito siguro non-food. Non-food and saka shampoo na yan. Tapos itong pinatungan ng pansit canton, isang litrong tubig yan mga sisi ko. Okay, siya. Sige na. <laughs> Ito lang muna yung update natin for today. Thanks for watching. Kasi Lunes ngayon. So, kailangan meron tayong update. So, ayan, si Kuya Dave, di-display niya na <laughs> ang Kopiko Blanca and Brown. Kasi naubusan na ako ng Blanca and Kopiko na brown. Ayan! Hanggang dito na lang. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now. Love you mga sisi ko.